Sinilbihan ng National Bureau of Investigation ng bagong subpoena si Vice President Sara Duterte sa tanggapan ng Office of the Vice President. Bukod kay V P Duterte, kasama rin sa pinapatawag ng N B I ang isa niyang tauhan na siya nag-moderate ng press conference kung saan di umano'y nagbitiw ng banta si Duterte laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior, First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Sinilbihan rin ng subpoena ang mga dumalo sa Zoom meeting kabilang na si dating Malacanang Press Secretary Trixie Cruz Angeles, isang correspondent ng foreign media, ilang miyembro ng lokal na media at isang vlogger. Ayon sa N B I, ipinatawag sila bilang mga saksi na maaaring magbigay linaw sa mga nangyari sa naturang press conference. Una nang pinatawag si Duterte noong nakaraang linggo, kaugnay sa parehong issue, ngunit hindi siya nakadalo at humiling ng panibagong schedule para sa pagdinig. Inatasan ng N B I si Duterte na personal na humarap sa ahensya sa darating na December eleven. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music News Authority.